Aywa.
Aywa.
May nagrereklamo na po dito.
Okay, fine.
Jawhara.
Maraming tae nakatayo dyan sa gitna.
Lapit na kami sa McDonald. Dadaan lang kami, hindi kami magmamakdo.
Di ba puro straight lang yung daan niya, no?
Oo. Okay, McDonald. Kita nyo, guys? Oh, ikot na kami sa... Okay.
Turn left, turn right.
Okay, malapit na kami sa aming house. Ito na yung pinagja-joggingan namin every Friday morning
And night.
And night.
Linaw.
Ang ganda na. Ang ganda, oh.
Maganda kaya ito yung i-post sa vlog. Marami na po sa mga ganyan.
Okay.
ودفنت الأرضية على البلاط، دفنتها بغمرة وخلطتها.
Ay, mama.
حطيت لها شوي تراب.
Ay, mama.
في هالقطعة الصغيرة.
Baba na kami. Wait.
Mamaya solo muna. Wait lang, mga 2 minutes, bababa na kami.
Ready. Ready.
Okay, guys. Bababa na po kami. Bye-bye na. Bye-bye.